For today's video, dito tayo ngayon sa mga Pilipina. Ang hirap talaga pag may kasama sa bahay na puro Pilipina dahil di maiwasan ang nag-aaway at nag-aalitan araw-araw. Sa kunting trabaho, nag-aalitan na. So, panoorin natin itong mga Pilipina na magkasama-sama sa isang bahay dito sa Middle East. So, panoorin natin.
Ano yan? Sino kasi ako? Di man ikaw?
Bakit? Ikaw ba ang bumibili dito?
Hindi naman. Ako man ano dito sa kusina.
Iiris ko yung katawan niya.
Ayos ka? Kung ayaw mo magtrabaho, wag na.
Bakit? Bakit sinabi ko bang ayaw ko magtrabaho?
Eh, dabog-dabog ka dyan. Dabog-dabog. Wala dabog.
Eh, baka kung gusto mo, basagin ko lahat to.
Sige na, basagin mo na. Basagin mo na. Lahat.
Tapos papuntahin ko si tatay dito. Sabihin ko, ikaw nagbasag.
Wow! Ikaw talaga. Baliktad na.
Tsaka okay lang yan na mabasag, hindi naman akin to.
Sige. Sige pa.
Basagin ko talaga lahat to.
Oo, sige pa. Basagin mo.
Totoo ba yan?
Basahin natin ang mga comment ng mga tao, yung mga nanonood ng kanilang mga video. Kasi ito viral na to eh. Yan ang hirap sa mga Pilipina pag magkakasama sa trabaho. Mahirap marami at inggit at akala mo amo. Ayaw sumunod, ayaw makinig. Dapat pag nasa malayo, dapat tiis lang tayo at para sa pamilya. Huwag tayong sinungaling, walang mangyayari sa buhay natin. Ay ba, shout out ako dyan kay Amy Linona. Ayan, dito naman tayo ngayon kay, tawag nito? Kay, shout out dyan kay, ayan, Jima Mapulong. Pangit pag na marami kong kasama sa loob ng bahay, kapwa pa mo Pilipino. Pero toxic pa ang pagdating sa trabaho. Nagbibilangan ng trabaho na po. Pinakaayaw ko yung lahat na maraming kasama sa trabaho. Maingay at magulo pa magbilangan ng trabaho. Uy, tama talaga dyan. Korek ka dyan, sis. Ayan, dito naman tayo ngayon kay, shout out dyan kay GB Senrad Lucas. Mga ganitong OFW, sana na di sila pumupunta ya dyan. Huwag kayong mag-abroad kung nag-aaway lang kayo. May mga buwisit kayo. Makaka-stress panoorin ang mga walang hiya. Kayo mga litse, mga Pilipino talaga ganyan gawain ninyo. Uuwi na lang kayo mga buwisit. Hala ka, <laughs> binuwisit na. Ayan, shout out tayo dito kay Minda Usman Sidad. Nako, pag ganito nakakahiya sa mga Arabo. Wala nang respeto, lakas ng mga bunganga. Dapat nga kayo nagkakasundo dito. Wala tayong kamag-anak, kundi tayo-tayo lang mga kapwa Pinay. Nako, tama ka ate. Dito naman tayo kay Rim Yams Sky Mox. Ayan. Ganyan ang ugali ng kasama ko, basta Hasta kala mo amo eh. Kaya nga pag nag-aaway sila, nakikinig lang ako. Pero pag napuno na ako sa kalang subukan ko, talaga nga, kamatis talaga ang mga nanahimik. Kala mo buong bahay ipamana sa kanila, palagi silang tama, kabago-bago pa lang attitude, parang mga mayayaman. <laughs> Ayun. Ayan, ito na naman tayo dito kay Arman Alisid Erol. Shout out ako dyan sa inyo. Huwag kayong mag-away, kayo lang ang magkapwa Pilipino. Magkanya-kanya kayo ng trabaho. Kaya kayo nandyan para magtulungan at di nag-aaway sa trabaho na nakatuka sa bawat isa. Magpasensyahan ang isa at huwag magpataasan ang ugali. Nakakahiya gawang ganyang gawa. Ayan. Sabi ngayon dito ni Sherlyn Ibrahim, mahirap may kasama, mas gusto ko pang mag-isa kaysa ganitong ugali. Naku sis, ako sa totoo lang ganito rin. Gusto ko talaga mapag-isa. May ikwento ako sa inyo mamaya. Basagin mo na, tagal mo ng hirap kasamang ganyan. Ayan, basagin na raw yung pinggan. <laughs> Ayan, shoutout ako dyan kay Bekbek Alvarez Ticuela. 5 years and 7 months na ako naging katulong. Mas gusto ko pang mag-isa kaysa may kasama. Luto, linis, bahay ng mga bata, sa akin lahat. Alhamdulillah, kinaya ko lahat. O, di ba? Mas maganda talaga nag-iisa. Linim Malang. Hay, mahirap talaga na may kasama sa bahay. Buti na lang ako noon. Nandyan ako sa abroad. Ibang lahi ang kasama ko. Mabait siya at maganda. Mas mag-isa na lang kaysa may kasama. Ingat kayo dyan. O, di ba? Shout out ako dyan kay Melanie ni Lucas. Ang hirap pag may kasama ka talaga. Mas maganda na ikaw mag-isa na katulong sa bahay, walang nakikialam sa trabaho. Ayan, shout out dyan kay Juan Turbelinsia. Hay, nako, mas masaya pa rin may trabaho na walang kasama kaysa may kasama nga namin na ugali man ang ihirap pakisamahan. Ayan, sa kapwa mo Pinay na makapal ang mukha. Yung feeling na madam din siya. Ha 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 ha. Ayun, shout out ako dyan kay Nibion Bilbar. Alam niyo po, mas magandang walang kasama kaysa magagalaw ka ng maayos. Kaya swerte ko walang kasama. Ayan. Shout out ako dyan kay Luni Kalunod. Alam ninyo mga kabayan, kayo-kayo na lang magkasama, mag-away-away pa. Dapat magmahalan kayo sa isa lang ang tribo ninyo. Okay kayo lang magkasama. Magtulungan kayo, huwag kayo magsipsip sa isa't isa. Ayan. Dito naman tayo kay Mel Buot. Ayan, last na tong comment na basa-basahin natin. Di talaga maiwasan na nag-away-away, walang kwentang bagay. Buti na lang, dalawa lang kaming mga kasama. Kapag marami tulakan sa trabaho, may mga worker talaga tamad, iasa lang sa kasamahan ang mga trabaho. Samantalang, hay nako, kakapagod kapag ganito ang may kasama. Buti pag nag-isa na lang.
So mga langga, ito sasabihin ko rin sa inyo, mas gustuhin ko rin talaga na walang kasama kaysa may kasama. Kasi naranasan ko noon na kapwa rin Pilipina, kasi syempre ang trabaho ko noon ay iisa lang, ito lang ang alaga ko. So naranasan ko na dito lang ako tututok, kaya dito ako magpakain, magluto lang ako ng pagkain ng alaga ko at ako, at nilalabahan ko yung mga damit niya at naglilinis ako ng CR. Pero may time talaga na naiinggit siya sa akin. Pilipina rin, taga Davao. So hindi ko na kailangan banggitin kung anong pangalan. Kaya nga, ngayon, all around na ako. Taga-alaga nitong alaga ko, naglinis, maglaba, magluto, lahat na yan, maglinis pa ng sasakyan. Mas gusto ko pa. Alam niyo kung bakit? Kasi tiwasay pa yung ano ko eh, isip ko eh. Tiwasay na tiwasay, wala ang mag-aaway sa akin, walang tututok at walang sisita sa akin. Kaya mas gustuhin ko pa. Tamang-tama naman ang mga netizen na mga OFW na nag-comment dito sa isang video na to na nag-viral ngayon. Dahil mas maganda nga, isipin yung mga kapwa Pilipina, nag-away-away. Ako sa totoo lang, pag mayroon akong kasama sa bahay, mas lalong nakakahiya, lalong-lalo na pag kapwa Pilipina. Kasi alam niyo mga langga kung bakit? Dahil sabi ko nga sa inyo, yung aming kusina ay may mata na at may tainga. Paano kung marinig pa na ng aking employer? Eh lalong nakakahiya, di ba? So ito na mga langga, ingat lang talaga tayo at maging magpakumbaba dahil pare-pareho lang naman tayong mga Pilipina na pupunta dito sa abroad para magtrabaho, di ba? So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video.